Para sa iba pa nating entertainment news, ipinakilala na ang mga nagwagi sa iba't ibang kategorya sa kauna-unahang To Farm Film Festival sa ating bansa. Organized by Universal Harvester Incorporated at ng program director na si Direk Mario de las Reyes, ginanap ang awards night sa Makati Shangri-La Hotel noong Miyerkules. Narito ang mga naging kaganapan sa Naturang Awards Night. Inianunsyo na ang mga nagwagi sa iba't ibang kategorya ng kauna-unahang pagtakbo ng Two Farm Film Festival sa bansa. Ginanap ang naturang awarding ceremony sa Makati Shangri-La. Bago magsimula at habang ginaganap na ang mga pagbibigay parangal, nagkaroon muna ng pagtatanghal mula kina Christine Aliado, The We Flash Dance Company at ng Aleron Choir. Ang gabi ng parangal ay pinangunahan ni na Carla Abellana and Ding Dong Dantes bilang mga host nito. Ang Two Farm Film Festival ay pinakikita ang sentro ng buhay at pumuhay ng mga kababayan nating magsasaka, mga proyekto at awarding program na rin para sa at nitong Most Outstanding Farmers of the Philippines. Itinakda ang pagpapalabas ng mga pelikulang kalahok dito mula July 13 hanggang 19, subalit ipagpapatuloy ito hanggang July 26 dahil na rin sa kahilingan ng nakararami. Best Supporting Actor si Miko Lorente ng Pitong Kabang Palay, habang hinirang naman na Best Supporting Actress si Ana Luna ng Paglipay. Parang bigla ka pong hinandaan yung akala nyo po, nagtitipid kayo, yung kunyari, wala po kayong pera, tapos, nung birthday nyo po, doon po pala inipon para po maghahanda. Parang ganun din po yung expression sa akin po. Ah, uh, sa so so, hal na Best Actor si Nabembol Roco para sa pelikulang Pauwi Na at Gabi Kabali para sa pelikulang Paglipay. Habang si Cherpay Pikachu naman ang hinira na Best Actress sa pelikulang Pauwi Na. Si Direk Zig Dulay ang hinirang na Best Director. Third Best Picture ang Free Range. Second Best Picture ang Pitong Kabang Palay. At nanguna naman bilang Best Picture ang Paglipay best story rin ang pauwi na. O ako kasi sinabi ko nga dati, fan ako ng realism, fan ako ng realistic na pelikula. Gusto ko naniniwala ako pag pinapanood ko. Noong unang araw, mga araw ng shoot namin, nagdududo ako, tama ba yung risk na pitinungo ko? Tama ba yung decision ko na kung sila? And pagdating din sa editing, pagdating nung huli, pag nung nakita ko na yung pelikula, sabi ko, tama yung nag decision ko. Kasi kapag hindi sila yon prone ako sa misrepresentation, yun yung kaiwas-iwasan ko sa paggawa ng pelikula. Narito pa ang ilang mga award categories at ang mga nanalo sa anim na pelikulang kalahok sa To Farm Film Festival 2016. Best Music, Lorenzo Nielsen, Pitong Kabang Palay. Best production design: Mau Fadul Pauwina. Best editing: Paolo Villaluna and Ellen Ramos Pauwina. Best cinematography: Albert Banzon Paglipay. Best screenplay: Maricel Cariaga Pitong Kabang Palay. People's Choice Award, Paglipay, To Farm Festival Professional Responsibility Award, Kakampi, Ingenuity Award, Pilapil, Jury Special Award for Outstanding Film, Pauwina, To Farm Film Festival Special Award for Outstanding Ensemble Pitong Kabang